Hi guys, this is Don and I will be your sneaker guy. So for today, samahan niyo ako mag-pick up ng order natin. So nandito tayo ngayon sa Nike Glorietta store. Kaya tara, pasok tayo sa loob. Yan. So while waiting is mag-check muna tayo ng available pairs nila dito. So andito na nga pala yung order natin, guys. So this is a surprise gift para kay wife since nag-birthday kasi siya nung nakaraan. Although delayed na, pero for sure magagandahan naman siya dito and magugustuhan niya to since nakita na niya to online din. So the name of the pair is Nike Air Jordan 1 Low OG Barons. Yung iba ang tawag dito Light Smoke Gray since similar colorway siya nung naunang release na ng Air Jordan 1 Low na Light Smoke Gray. Ang maganda rin pala dito guys is meron na siyang extra lace na color white. So out na tayo ng store since na-pick up na natin ito. So dalahin na natin to sa bahay and then surprise! Kala mo hindi na niya nakita nung pumasok ako.
Ang ganda pa din, nagaganda pa din ako.
<laughs> Happy yarn.
Ang ganda talaga.
So additional pair ito guys para magamit niya kapag nag-work siya on-site.
Ang ganda din ng black na ganito. May OG to.
Try natin i-lace.
Sige.
Sige, wait lang.
Salamat.